Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundong ibabaw, hindi lang kayamanan ang kayang ilibing ng panahon, pati mga lihim, kasaysayan at kababalaghan ay kayang lunurin ng tubig at kalimutan ng panahon. Kaya mula sa lawa na walang bahid ng misteryo sa Arizona, kung saan ang pinakakakaiba ay ang kawalan ng kakaiba, hanggang sa mga batong umiiyak sa Czech Republic na may babala mula pa sa daang taon ng kagutuman, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na nahukay sa kailaliman ng mga pinatuyong ilog, lawa at kanal. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Ang lawa na walang bahid ng misteryo, Tempe Town Lake. Sino ang mag-aakalang sa dami ng kababalaghan at nakakahindik na nadidiskubre sa mga pinatuyong lawa, may isa palang tila banal sa kalinisan? Ipinagmalaki ng Tempe Town Lake sa Arizona ang sarili bilang isa sa mga pinaka-boring na pinatuyong lawa sa kasaysayan. Pero teka lang, yan ang masayang sorpresa. Noong pinatuyo ito para bigyang daan ng construction ng bagong dam, inasahan ng lahat ang tipikal na basura: gulong, cellphone, silya, at marahil kahit ilang krimen. Pero hindi. Walang bangkay, walang armas, walang kakaibang nilalang. Isa lang itong lawa na tila napakabait ng mga tao sa paligid. Pero hindi ibig sabihin nito ay wala ng kwento. Isipin mo, sa halos lahat ng countdown tulad nito, palaging may kwentong nakakakilabot o nakakadiri. Pero sa Tempe Town Lake, ang pinaka nakakagulat ay wala. Ang mga isda na hindi naisalba ng autoridad ay naging handog sa mga ibon. Isa itong bihirang sandali kung saan ang kalikasan at tao ay tila nagkaintindihan. At ang mundo ay pansamantalang hindi nakahanap ng lihim sa ilalim ng tubig. Kung minsan, ang kawalan ng misteryo ay siya mismong misteryo. Number 9. Ceramic Drainage System ng sinaunang China. Noong naisip mong Neolithic era, ang unang papasok sa isip mo ay mga taong may batong gamit, kumakain ng prutas mula sa gubat, at naninirahan sa kuweba. Pero teka muna, paano kung sabihin ko sa iyong may drainage system na sila? Sa gitna ng Central Plains ng China, natuklasan ang isang kamanghamanghang network ng ceramic pipes na ginamit ng sinaunang komunidad para ilihis ang tubig sa panahon ng matitinding ulan at baha. Oo, more than 5,000 years ago, may plumbing skills na sila. Hindi lang ito basta tubo, kundi ebidensya na ang mga ninuno natin ay hindi lang basta-basta nakisabay sa kalikasan. Pinag-aralan nila ito at gumawa ng paraan para mabuhay sa gitna ng panganib.
Para kang nanonood ng historical sci-fi na dokumentaryo. Pero totoo, ang pagkakatuklas na ito ay hindi lang nagpapatunay ng katalinuhan nila, kundi nagpapahiwatig na baka mas marami pa tayong hindi alam tungkol sa mga naunang sibilisasyon. Sa bawat hukay, tila sinisigaw ng kasaysayan, mas matalino kami kaysa sa iniisip ninyo. Number 8. Misteryong nakabaon sa putik, ang mga kotse ng Cass County Lake. Isang araw, nagdesisyon ang mga otoridad sa Cass County na linisin ang isang ordinaryong lawa. Pero habang bumababa ang antas ng tubig, biglang lumitaw ang di inaasahang tanawin. Dalawang sasakyan na tila tinakpan ng mga taon ng katahimikan at putik. Akala mo bang ito'y eksena sa isang crime documentary? Malamang kasi may isa sa mga kotse na may butas sa bubong na posibleng mga bala ang dahilan. Walang katawang natagpuan, pero hindi iyon nakabawas sa tensyon ng mga nagsisiyasat. Habang iniimbestigahan ang pinagmulan ng mga kotse, tanong ng lahat, sino ang naglagay nito rito? Bakit? At may itinatagong kasaysayan ba ang lawa na matagal nang gustong magsalita? Hindi ito ordinaryong traffic jam. Ito ay frozen in time snapshot ng isang lihim na posibleng hindi kailanman malalaman. Ang katotohanang walang bangkay ay bahagyang ginhawa, pero sapat pa rin itong magpadala ng kilabot sa gulugod ng kahit sinong dumaan sa tabi ng lawa. Number 7. Blenheim Palace at ang lihim na kwarto. Anong koneksyon ng kayamanan, kapangyarihan, at mga nalimot na silid sa ilalim ng lawa? Lahat ng ito ay parte ng nakakabighaning kwento ng Blenheim Palace, ang lugar na pinanganakan ni Winston Churchill at may kasaysayang higit pa sa politika. Noong pinatuyo ang lawa sa paligid nito para sa pagsasaayos ng estruktura, natuklasan ang hindi inaasahang tanawin, mga lihim na silid, hallway, at mga bangkang sinauna na para bang pinanatiling lihim ng panahon mismo. Hindi lang basta mga guho. Ang ilan sa mga nahanap ay may graffiti pa mula pa noong 1700s. Ang bawat sulok ay tila may kwento ng kasayahan, trahedya, o simpleng pag-iral na tinakpan ng tubig sa loob ng maraming siglo. Isa itong paalala na kahit ang mga pinakagarbong lugar ay may mga lihim na pilit itinatago. At kapag ang tubig ay umurong, ang katotohanan ay hindi mapipigilan sa pag-ahon.
Number 6. Ang pananakop ng apple snails sa San Antonio River. Sa unang tingin, parang karaniwang river clean-up lang sa San Antonio River. Pero nang magsimulang bumaba ang tubig para sa maintenance bago dumating ang taglamig, napansin ng mga manggagawa ang isang kakaibang ambush sa ilog. Libo-libong apple snails, isang invasive species na hindi dapat naroon. Akala mo harmless? Akala mo cute? Hindi. Dahil ang mga apple snails ay kilala sa pagiging matakaw sa mga halaman at kaya nilang sirain ang buong ecosystem kung hindi maagapan. Tinatayang may higit sa 2,000 ng mga ito at ayon sa eksperto, maaaring may tao o grupo na nagpakawala sa kanila, hindi alam ang magiging epekto. Ang pag-usbong ng mga nilalang na ito sa gitna ng lungsod ay tila isang babala. Ang maliliit na aksyon ng tao ay maaaring magdulot ng malalaking trahedya sa kalikasan. Mula sa simpleng paglilinis ng ilog, naging biological warfare ang eksena, kontra sa mga kuhol na tila may lihim na misyon. Number 5. Ang multo ng digmaan, German battleships sa Danube River. Noong bumaba ang tubig sa Danube River sa Serbia noong 2022, hindi lang basta mga bato o basura ang lumitaw, kundi 20 German warships mula sa World War II. Parang eksena sa pelikula ang biglang paglitaw ng mga barkong ito. Parang nananahimik na multo ng kasaysayan na biglang sumulpot para paalalahanan tayo ng madilim na nakaraan. Ang mga barkong ito ay parte ng German Black Sea Fleet at nalunod habang tumatakas sa mga puwersa ng Soviet Union. Pero hindi lang sila basta mga relic ng nakaraan. Ang mga barkong ito ay may lamang bala, bomba, at eksplosibo. Buhay pa! Kaya habang nakatambad silang parang exhibit ng isang museum sa ilalim ng araw, sila rin ay ticking time bombs na kayang magdulot ng matinding pinsala. Hindi lang ito simpleng historical find. Ito ay babala na ang mga epekto ng digmaan ay hindi basta naglalaho. Minsan, hinihintay lang nila ang tamang panahon para muling lumitaw. Number 4, Paris sa ilalim ng tubig, Canal Saint Martin at ang Bike Graveyard. Ah, Paris! Siyudad ng pag-ibig, fashion, at basura. Noong pinatuyo ang Canal Saint Martin noong 2016, matapos ang mahigit 15 years ng walang linis-linis, tumambad ang isang surreal na tanawin. Daan-daang bisikleta, gulong, shopping carts, cellphones, at kahit baril.
Isipin mong naglalakad ka sa gilid ng kanal, tapos biglang tila naging junkyard ang lugar. Hindi lang ito simpleng marumi. Ito'y parang sinadyang itim na gallery ng modernong kapabayaan. Pero teka, hindi lang ordinaryong pedal bikes ang lumutang. Meron ding electric at motorized bikes na mukhang mula sa bike sharing programs ng lungsod. Ang tanong, sinong pasaway ang basta na lang naghagis ng bisikleta sa tubig? Ang masaklap pa, habang ang ilan ay nagulat, may mga residente ng Paris na nagkibit balikat lang at nagsabing, "That's Paris for you, it's filthy." Sa isang banda, nakakahiya. Pero sa kabilang banda, isa itong malaking eye-opener kung gaano kadali sa tao ang itapon ang mundo sa likod ng convenience. Number 3. Ang nawawalang henge. Spanish Stonehenge ng Valdecañas Reservoir. Isang tagtuyot ang nagdulot ng hindi inaasahang paghahayag sa Espanya. Sa gitna ng tuyong Valdecañas Reservoir, unti-unting lumitaw ang isang sinaunang istruktura. Isang stone circle na halos kapareho ng Stonehenge ng England. Pero mas matanda ito, mula pa sa 5000 BC. Tinaguri ang Spanish Stonehenge, ito ay koleksyon ng higit sa 30 bato na nakatayo sa pabilog na form, isang misteryosong monumentong matagal nang tinabunan ng tubig at panahon. Ang nakamamanghang tanawin ay agad naging sentro ng atensyon ng mga archaeologists, historians, at curious na mga turista. Ngunit dahil madalang lamang itong makita, kapag mababa lang ang tubig, parang panandaliang sulyap lang ito sa nakaraan. Isipin mong may napakagandang kwento sa ilalim ng lawa, pero pwede mo lang itong basahin sa ilang tagpo ng tagtuyot. Sino kaya ang nagtayo nito? Ano ang layunin? Isa lang ang malinaw. May mga bahagi pa ng ating kasaysayan na literal na nakatago sa ilalim ng tubig, naghihintay muling lumitaw. Number 2. Daang Banal, Daang Nalimot. Ang Pilgrim's Road ng Jerusalem. Sa gitna ng banal na lungsod ng Jerusalem, isang sinaunang lihim ang muling nabuhay. Noong 2019, natuklasan ng mga arkeologo ang Pilgrim's Road, isang daan na konektado mula sa Pool of Siloam papunta sa Holy Temple. Ayon sa mga tala, milyon-milyong tao mula sa iba't ibang panig ng Afrika at Gitnang Silangan ang dumadaan dito mahigit 2,000 years ago upang sumamba at makibahagi sa mga banal na ritual ng kanilang pananampalataya. Hindi ito basta kalsada. Ito ay isang historical artery, isang literal na landas ng pananampalataya, pawis at panalangin. Habang lumalakad ka sa kahabaan nito, para kang bumabalik sa panahon ng Biblia.
Bawat yapak ay maaaring katumbas ng dasal, pag-asa o sakripisyo. Sa pagkakadiskubre ng Pilgrim's Road, para bang muling nabuksan ang pinto ng kasaysayan. At sa bawat hakbang, nararamdaman mong may mga kwento pa ring ibinubulong ang bato. Number 1. Mga batong umiiyak, ang Hunger Stones ng Elbe River. Sa oras ng matinding tagtuyot, isang madilim na paalala mula sa nakaraan ang muling lumitaw sa Elbe River sa Czech Republic, ang tinatawag na Hunger Stones. Sa tuwing bumababa ang tubig ng labis, makikita ang mga batong may nakaukit na mensahe tulad ng "If you see me, weep." At totoo nga, dahil sa tuwing lumilitaw ang mga batong ito, ibig sabihin ay may malawakang kakulangan sa tubig, gutom, at kaguluhan sa paligid. Isipin mong tila may sariling damdamin ang mga bato, mga panaghoy ng mga ninuno na nagsilbing time capsules ng kalamidad. Ang mga hunger stones ay hindi lamang marker ng tubig, kundi paalala rin na ang kasaysayan ay may paraan ng pagbabalik sa anyo ng babala. Ang bawat letra na ukit ay tila sigaw mula sa nakaraan. Nagsasabing, "Nagdaan na kami rito. Mag-ingat kayo." Kaya nga sa listahang ito ng mga kahindik-hindik at kamanghamanghang natuklasan, walang mas higit pang nakakakilabot at makahulugan kaysa sa mga batong nagdadalamhati.